So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay ituturo ko sa inyo yung wire color coding ng pag-install mga boss ng OEM handle switch sa Honda Click version 3 at version 4 mga boss. So pag sa version 2 kasi iba rin yung ating kailangan gawin. Kailangan natin na maglagay ng mini relay mga boss dun sa ating headlight para gumana ng maayos yung ating headlight. So dito version 2 hindi na natin kailangan na maglagay ng mini relay. So dito mga boss, meron tayo ditong stock para sa stock switch o stock wiring ng ating handle switch. At yung sa OEM mga boss, handle switch. So ito yung wiring niya. So dito mga boss, kaya natin ginawa to dahil meron nga nagpa-assist sa atin sa online kung paano i-install yung ganitong klaseng handle switch, yung OEM handle switch, kung paano siya gagana ng maayos. So inisa-isa natin mga boss kung paano yung gagawin niya at napagana niya naman na maayos. Kaya ito ay gagawa natin ng wire color coding para dun sa mga gustong mag-DIY din at maglagay ng ganitong klaseng switch sa kanilang Honda Click. So dito unahin natin yung horn. <clears throat> So sa horn mga boss ng stock natin, meron siyang black at light green. Yung black mga boss, ito yung pinaka input o yung pinaka supply natin. Black is accessories. Tapos yung green, ito naman yung pinaka output natin mga boss. So dito sa OEM, meron siyang dalawang wire din, brown tsaka red. Yung black natin mga boss at brown is pagtatap natin yan. O yung brown natin ilalagay natin sa black wire ng ating stock switch. Tapos yung light green mga boss, yung pinaka output papunta naman sa busina na, itatap naman natin dyan yung red mga boss. So eto yung stock papunta ng harness o papunta ng socket, at eto naman yung red. So yan. Yan yung pinaka-output ng ating OEM, red white. So tapos na tayo sa ating horn o busina. Sa signal naman tayo mga boss. So dito sa signal, meron din tayong tatlong wire. Supply, right at left na signal light. So sa stock mga boss, meron tayong gray, meron tayong light blue at merong orange. Sa OEM naman mga boss, meron tayong black, green white at green black. <clears throat> So yung ating gray, yung supply natin ng ating stock, i-connect natin yung black ng OEM. So magka-connect sila. Yung right naman mga boss ng stock, light blue.
So ilagay naman natin dyan yung green white. So sa right signal light yan, at yung left orange, kulay orange yan, at itap naman natin yung green black ng OEM switch. So ganyan yung diagram ng ating signal light, yung supply, right at left mga boss. So yan yung kulay o color coding ng kanyang wires. Sunod naman mga boss sa headlight. So yung headlight, meron din siyang tatlong kulay mga boss. Sa stock, meron siyang green sa supply ng negative, yung low white, at high yung blue. So yan yung kulay niya mga boss. Dito naman sa OEM, meron din siyang tatlo. So yellow, red, light blue at blue. So dito sa supply mga boss ng stock, kulay green. So negative yan dahil negative naman o negative supply yung ating headlight mga boss. So yung green na yan, itap natin dyan yung yellow red ng OEM. So green to yellow red. Pag tap natin silang dalawa, sa low naman white, itap naman natin dyan yung light blue ng OEM para sa low beam ng ating headlight. Sa high naman, dito sa stock, meron siyang kulay blue. Sa OEM, same lang siya mga boss. Kulay blue rin ng OEM. So blue to blue lang yung high. So yan, gagana na siya ng maayos mga boss. Dito sa ano naman, sa headlight mga boss, may isa tayong conversion na gagawin dyan. So pakita natin sa screen, yan. Tapos lipat tayo mga boss dito sa passing. Kasi yung passing niya mga boss ay naka-positive supply. Yung red-white niyan, nakakonect dito sa red-white ng ating busina. So ito yung red-white niya. Tapos ito dito sa stock is accessories wire black. So papasok dito sa horn mo is positive. So positive trigger siya. Pero dito sa passing mo is kailangan hindi siya magiging positive mga boss. Dahil yung passing natin papunta yan sa high beam ng ating headlight. Yung high beam ng headlight ng Honda Click mga boss is negative yan. Pag once na napasukan yan mga boss ng positive mula rito sa red white na to, ay sigurado busted yung iyong headlight mga boss. So pwedeng masira yung headlight o pwedeng masira yung ECU ng iyong Honda Click. So kaya yung red white na itong passing mga boss, tapos yung red white ng horn, paghiwalayin mo o ihiwalay mo tong wire na itong passing, yung red white ng passing.
So tanggalin mo yan. Tapos i-connect mo yan mga boss dun sa kulay green sa headlight, yung supply. Yung kulay green na yan, makikita mo yan sa stock wire mga boss ng Honda Click. So sa handle switch, sa stock handle switch, kulay green yan. Yan yung supply. Itap mo yan yung red white ng passing. Yan yung pinaka supply o yung input. Yung output mo naman mga boss, kulay blue. So connected to yan sa blue rin mga boss ng high beam ng Honda Click. So automatic naman yan na nakakonect yung blue to blue. Dito ka lang magko-convert sa red white mga boss para gumana ng maayos yung iyong passing at maging negative trigger siya o negative supply para hindi ka mabastidan ng iyong headlight mga boss. Yung hazard mga boss, connected naman yan, automatic na nakakonect naman yan. Automatic naman na nakakonect yan sa ano, sa signal light mo. So wala ka nang gagawing conversion dyan. So yan lang mga boss para dun sa gustong mag-DIY ng ganitong klaseng handle switch, OEM handle switch para sa Honda Click. At yan lang yung kung paano siya i-wire mga boss o yung kanyang color coding. So yan, okay. So kung gusto nyo gawin yan, screenshot nyo na lang tapos sundan nyo na lang yung pattern mga boss.
Switch natin. OEM signal light, right, left, right, high, low, high, low. Tapos dito sa may passing, passing, tapos busina, hazard, hazard, hazard. OEM switch.